Uy, daghan na kaayo tag manok. Ah! Laban, oh. Daghan na kaayo may manok, oh. Muna yung among daily life aning probinsya, mga Joes. Okay. Uy, dami-dami na namin chickenet. Uy, kruk-kruk chickenet. Ang dami naming chicken chickens. Oh, ayan na. Pinakawalan na yung ano, mga bagong bagong pisa. Oh. Ilang weeks na yan sila. Uy, nawala ka, girl. Ito ka, girl. Amang ka. So, hapon na, magpapakain na tayo ng mga chickenet. And later, hingi tayo ng pagkain sa kapitbahay and magpakain tayo ng piggylet. So, wait ka lang dyan, honey pie. Hihingi muna ako ng pasaw. Good afternoon, Joes. Ngayon, hingi tayo sa kapitbahay namin ng pagkain naman ng baboy. Kasi nga, yung baboy natin ay for kalingawan lang, so hindi siya pure feeds. Ay, mga chickenet natin, oh, dami-dami na. Hingi tayo ng pasaw. Pasaw ang tawag doon. Ano yan si Piggylet, oh. Hi, Piggylet. Oh, wait lang dyan, Piggylet. Dito tayo sa kapitbahay. Ka-sexy sub. Hingi tayo ng pagkain. <laughs> Yung pagkain ng baboy namin nasa kapitbahay. <laughs> Ag, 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 ag. <laughs> Hingi kami ng pagkain ng baboy. <laughs> Let's go. Hi, baby. Oh, ganda, ganda, baby, oh. <laughs> Ali na, support, support. Hapit na may mag four thousand. <laughs> Yes. Daghan ay bahog, te? Hi, baby. Oh, gali. Ako yung gituyo nga madaghan para So, hingi tayo ng bahog. Pasok tayo sa bahay niya. Ate ko yon. Pinsan namin yun. Huy, oh, diba? Oh, magara ang bahay. Mm, feature natin bahay nila. Oh, house tour. Oh, kusina. Pag nagkasunog, hindi mo mabubuhat yan. Sobrang bigat. So, let's go. And let's go. Ang Pasaw Joe's ay ito yung mga pinagkainan nila, pinaghugasan. Lipat natin dyan. Uy, madami-dami na ha. Tayo, let's move. Uwi na tayo. Ah, magpakain na tayo ng piglet. <laughs> Ito na siya. So, sahaluan lang naman natin to ng konting feeds and konting tahip. <laughs> Tahop. Let's go.
Ay, gisara na ni Mang Kusina.
Yes, a little bit.
Ang mga iring manulog.
<laughs> Hey, baby. Itagta ka, baby, para i-view nimo. Baby! Bye! Let's go.
Sukaon. Sukaon nimo.
<laughs>
Hmm. Ha? Wala ako suka pundo. Ah, okay, suka.
Uy, ang bigat.
Pero dali ra nang iya, ma'am.
<laughs> Bahog. Aray, ang bigat. <laughs> Ayan.
Manok mo lang yun.
Ha?
Panos.
Naman. Uy, ang gihalo?
Ha?
Mo gihawiran?
Panos ng ilang sudan.
Wa man. Basin.
Wala, tapos daghan na yung manok.
<laughs> Ah, basin na panos. Mm. Ganyan lang namin pakainin si Piglet. Saluan ng feeds konti. Then let's go. Ah, dali. Kapit na ta mag four thousand. Ay, hindi kasya dyan. Kaya maliit lang yung pagkainan namin, so dahan-dahan lang. Kasi sinira niya yung malaki.
Oh my God, hindi talaga maarte yung asawa ko. Hinawakan niya yung pasaw. <laughs> Oh, kaya niyo yon? Di niyo kaya yon. Sumasama pa yung pusa. <laughs> Laki na niya, Diyos, no? Pagkain ng piglet namin, oh, mga manok na buo-buo pa. Oh, two months pa lang yan, laki na niya. Ayun, Diyos. Nga pala, pinalitan namin yung fa- pangalan. <laughs> Pangalan ng ano channel natin, Diyos. Ginawa kong Joe and Joe Life Vlog. Kasi alam ko sooner or later or anytime, hindi naman puro dito lang tayo magko-content sa tulad dati, puro manok, hindi natin na-maintain yon. Kasi hindi naman tayo forever nag-aalaga ng chicken. Tas biglang pagbalik di ay pag-uwi dito ng probinsya, chicken ulit, and then hanggang sa naging native tayo, naging nag-cover din tayo ng baboy. So, it's all about life vlog namin, Joe. So, in order to continue our YouTube channel, so nagko-content kami ng iba't ibang ano, video, Joes, but related sa amin kasi life vlog naman namin yun. So, sana until the end or kahit ano man content namin, Diyos, ay support lang kayo and magstay lang kayo sa channel namin and um, hanggang sa dulo. Road to four K na! Malapit na talaga, Diyos! Help us mag four K yung subscribers namin. So, yun. Nakasahod na tayo isang beses. So, magwe-wait ulit tayo ng <laughs> pangalawang sahod natin. Soon, soon, malapit na. So, hindi man kami makapag-upload as always. Susubukan namin. Medyo mahirap kasi dito yung ano internet sa probinsya, Diyos. So, kung balang araw, mag, mag-content tayo ng nagta-travel. Sana suportahan nyo pa rin kami and until the end, if you, i-view nyo yung or i-watch nyo yung mga videos namin. Thank you so much!
Today, <laughs> this is our daily life, Joes. Apakan ko yung pusa. And pagkatapos magpakain ng chickenet, piggylet, yung piggylet, ito naman tayo sa tindahan namin.